Hello mga kasangga! Kumusta po kayo dyan? Sana po ay nasa mabuti po kayong mga kalagayan. Kung ikaw ay isa sa mga walang problema sa buhay, may malusog na pangangatawan, maayos ang tulog, walang problemang iniisip, malakas ang katawan, parang ganito. <laughs> Pero wala ka nga lang lakas ng loob. Pwes, samahan niyo po ako hanggang dulo at ibabahagi ko sa inyo ang mga paraan kung papaano ka ba magkaroon ng lakas ng loob sa iyong buhay. Kung ngayon lang po tayo nagkasama, ako nga po pala si Jumil, isa po akong full-time na empleyado na nagtatrabaho sa isang manufacturing company. Tara, simulan na natin ang kwento. Noong araw, mga around year twenty twenty-two, nagtatrabaho po ako bilang isang machinist dito sa Australia. Ang aking pong naging unang trabaho dito bilang isang machinist ay doon sa liblib na lugar ng isang part dito ng Australia, sa Condobolin. Yun po ay parang nasa probinsya kung baga sa atin. So from twenty sixteen po, nung pagdating ko dito, doon na kaagad ako unang nagtrabaho. At nung mga year twenty twenty-two nga, nung kasagsagan ng pandemic, so dire-diretso pa rin po yung aming trabaho kasi nung mga time na yon, yung mining industry, halos dire-diretso pa rin yung trabaho na yun eh. Hindi pa rin may tumitigil sa pagmamachine ng mga parts. So yung halos lahat ng mga establishmento nagsara na, especially yung mga food industry. Pero kami bilang nakalinya kami sa mining industry, yung aming mga parts namin na machine, so parang normal pa rin yung aming pagtatrabaho noon. Pero nung singa, dahil yung aming lugar na yun ay parang sa liblib ng lugar, yung mga ibang part ng Australia halos marami ng case ng COVID. Pero doon sa area namin halos wala pa. Kaya maayos pa rin kaming nakakakilos. Although nung time na yon, halos mahigpit na rin talaga sa mga policy. Yung mga, iba yung time nung pandemic na yon, yung mahigpit yung distance sa bawat isa. Dapat hindi kayo magkadikit. Pero until such time, ito na ngayon yung naging problema. Ang araw, yung isa naming katrabaho nagkaroon na ng case dahil lumabas siya dun sa town namin. Pagbalik niya, doon ngayon siya nahawa. Lahat na kami ngayon doon sa halos mangilan-ngilan sa amin doon sa trabaho, nahawaan din. At isa na nga ako doon. So nung mga araw na yon, di ba, alam niyo naman yung pakiramdam na yon, talagang pagka nagkaroon ka ng case, although nung time na yon, halos patapos na halos yung ano, kasi lahat na baksinan na. Pero hindi ka pa rin magiging panatag dahil mahigpit pa rin sila sa mga rules. So nung time na yon, hindi na nga ako nakapagtrabaho at nag-quarantine ako doon sa aming bahay kasi nga yung aming inuupahang bahay noon, merong basement. So doon ako nag-quarantine. Yun yung rules naman noon ng Australia. Halos paluwag na siya eh. Yung mga last ano na, mga last batch na nung mga nahawaan, doon pa ako nadali. Kaya yung rules naman noon, hindi, hindi mo na kailangan pumunta ng hospital. Basta mag-quarantine ka na lang sa bahay nyo at hindi ka allowed makipagsalamuha sa mga kaibigan mo, sa mga kakilala mo.
Quarantine na lang ba? Noong una, ayos lang, sabi ko, kasi medyo nakakalungkot kasi yun nga, nagkaroon, pero wala eh, nandun na tayo eh. At least kako, hindi nahawaan yung pamilya ko. Pero nung maglaon na lahat, nahawaan ko na rin yung misis ko, nahawaan ko na rin yung anak ko, nagkahawa-hawa na kami lahat. So, sa madaling salita, lahat kami nagkaroon ngayon. So, lahat ng miyembro ng pamilya namin, naka-quarantine na kami lahat ngayon. So doon ko naranasan yung makwarantine ng mahigit isang linggo. At nung mga panahon na iyon, limitado ang aming kilos dahil nga hindi ka naman kaagad-agad makakalabas eh. At talaga hindi pala talaga makakalabas ng mga time na yun kasi kailangan mo mag-quarantine. Kahit yung mga kaibigan namin, willing din naman magtulong, mga kakilala, pero kami na rin naman mismo yung ayaw namin magpapunta dun sa bahay dahil nga natatakot din kami na mahawaan namin sila. Kaya ganun po ang nangyari sa amin. So noong mga panahon na yun, bilang isang haligi ng tahanan, nakakaba kasi buong pamilya ko noon, may nahawaan na kami lahat. Mga anak ko, wala akong magawa noon kundi magdasal. Sabi ko sa Panginoon, ako Lord, ikaw na yung bahala. Sabi ko, ang lahat ng sitwasyon namin na ang mga panahon na yon ay sinurinder ko na lang sa Kanya dahil wala naman tayong magagawa eh. Nagkaroon na kami lahat ng case ng ganon. Nandoon na yon. So wala na tayong dapat kapitan kundi tanging ang Diyos lamang eh. Nagdasal ako noon, sabi ko, Lord, bigyan niyo pa ako ng lakas ng loob. Sabi ko ganon. Kasi kung ako pa yung panghinaan bilang isang haligi ng tahanan, paano na lang pala yung mga umaasa sa akin, asawa ko, mga anak ko. Doon ko ngayon na-realize noong mga panahon na iyon, ang buhay pala sa isang iglap, pwede ka palang bawiin sa'yo yun. Kaya ngayon, yung hindi lang nung nagdasal ako, nagdasal ako na nagdasal noon, hindi lang ako binigyan ng Diyos ng lakas ng loob, kundi pinarealize niya rin sa akin na kung gaano kahalaga ang ating buhay. Sabi ko, kahit pala sa mga panahon na ito, maswerte pa rin pala kami. Kasi sabi ko, once na gumaling na kami dito lahat, ang swerte, ang swerte pala namin dahil ako na lang personally, ang swerte ko pala dahil wala na akong sakit. Kumpletong katawan ko, nakakalakad ako, nakakarinig, nakakita. Yung palang sa part na yon, ay napaka-bless mo na pala bilang isang tao, yung wala kang karamdaman sa katawan mo. Kaya simula nung realization ko na yon, nung mga panahon na yon, doon na ako nagkaroon ng lakas ng loob. Yun na yung naging puhunan ko sa lahat ng ginagawa ko sa buhay ko hanggang sa ngayon. Dahil nung naging twist nung sitwasyon ng mga panahon ng pandemic na yon. Alam ko kayo din, naranasan nyo rin yung ganung pagkakataon. Halos lahat naman sa atin nagkaroon ng case. Alam ko, meron din kayong mga ganung pagkakataon na nabago rin yung pananaw nyo sa buhay nung mga panahon na iyon. Kaya simula noon, na-realize ko na lahat ng bagay ay gagawin ko na dahil napaka-bless ko pala na kumpleto ang aking katawan, kumpleto ang aking kamay, malusog ang aking pangatawan. Isang malaking puhunan na pala yon para lumabang ka sa buhay kung ano man yung gusto mong gawin. Kaya naman, ito naman ngayon yung mga ibabahagi ko ngayon sa inyo ng mga paraan paano ka nga ba magkakaroon ng lakas ng loob sa iyong buhay.
Ang isang paraan para magkaroon ng lakas ng loob sa iyong buhay ay ang basta isipin mo lang na normal lang ang kabahan o matakot pag meron kang gustong gawin sa iyong buhay. Opo. Isipin mo na tao lang tayo, normal lang yung kabahan tayo o matakot sa mga sunod na step natin gagawin. Ang mahalaga, magawa mo ito at masabi mo kung ano yung gusto mong sabihin. Sapat na yon. Kasi madalas sa atin ang nangyayari pagka may gusto tayong gawin sa ating buhay. Halimbawa, may gusto lang tayong kausapin. Ang nangyayari, nanghihinaan na kaagad tayo ng loob eh. So isipin mo, normal lang ang kabahan, saka ang matakot. Takot na baka tayo ma-reject. Ang importante, sabihin mo yung point mo, sabihin mo yung nasa sa, sa loobin mo, nasa isip mo at nasa puso mo. Tapos na yon. Normal lang po ang kabahan at matakot pagka mayroon tayong mga malalaking balak gawin sa ating buhay. Yun po yun. Ang isang paraan para magkaroon ka ng lakas ng loob sa iyong buhay ay ang huwag kang masyadong mag-overthink. Opo. Minsan kasi, pag meron tayong gustong gawin sa isang bagay, ito na tayo, saka na ngayon pasok yung mga negative na pag-iisip sa ating buhay. Masyado tayong nag-overthink. Ang mangyayari, imbis na gawin na kaagad natin yung isang bagay na gusto natin gawin, panay pa rin ang isip natin ang isip hanggang sa pinangunahan na tayo ng takot. Minsan, yung mga bagay na gusto mong gawin, ang kasunod noon, puro pag-iisip. Paano pag ganito? Paano pag ganyan? Ganun na kaagad ang mga susunod na isipin natin. Pero, ang totoo naman talaga niya, nandun ka na sa sitwasyon na yon, yung lahat ng iniisip mo na yon na baka, baka ganyan, baka ganito. Ang totoo nun, laging kong naranasan, hindi naman talaga yun ang mangyayari. Halimbawa na lang, pag meron kang gustong kausapin tao, isipin mo na kaagad yung sasabihin niya. Ganun na kaagad ang papasok sa isip mo. Paano pag tinanggihan ako? Paano pagka hindi binigay yung nihiling ko? Pero madalas ang nangyayari, pag, pagkatapos nyong mag-usap, hindi naman pala yun yung mga nangyari sa base sa mga iniisip mo. Tigilan po natin ang pag-overthink. Pagka meron tayong gustong gawin, lakasan nyo lang ang loob mo. Hindi po makakatulong yung pag-iisip ng pag-iisip. Mas makakatulong kung nilakasan mo na yung loob mo at sabihin mo na yung gusto mo. Yun po, tigilan natin yung pag-overthink. Ang isang paraan para magkaroon ka ng lakas ng loob sa iyong buhay ay ang wala silang pakialam sa iyo. Opo, totoo po yun. Kung ikaw, kala mo, pag may gusto kang gawin sa iyong buhay, kala mo yung mga nasa palibot mo, pakialam din sa iyo. Yes, ako na nagsasabi, wala po. Anong ibig kong sabihin? Ibig kong sabihin, may gusto kang gawin na ganitong bagay sa buhay mo, kala mo, isipin mo na kaagad na may sasabihin si ganito, may sasabihin si ganyan. Pwes, hindi po totoo yun. Dahil most of the time, pagka may pinagdidesisyonan ka sa buhay mo at may gusto kang gawin, wala naman talagang sinasabi sa'yo yung ibang tao. At wala silang pakialam sa'yo. Kung anong gawin mo dyan, anong pagdesisyonan mo dyan, ano yung gawin mo sa buhay mo, buhay mo yan. Ikaw pa rin yung responsable sa buhay mo kung ano yung gagawin mo. Wala silang pakialam sa'yo. Kasi hindi naman nila buhay yun eh. May sarili din silang buhay. Kailangan nilang ayusin. Kung ikaw, inaayos mo yung buhay mo na mapaganda, pues wala silang pakialam sa'yo dahil buhay mo yan. Yun po yun. Kaya tigilan mo yung pag-iisip na pag may gagawin kang isang bagay, kailangan ng lakas ng loob para gawin yung bagay na yon. Pwes, tigilan mo yung pag-iisip mo na feeling mo may mga pakialam yung nasa paligid mo. Dahil wala po. Dahil ikaw pa rin naman ang may hawak ng buhay mo at ikaw pa rin magiging responsable sa lahat ng magiging actions mo. Kaya tandaan mo na wala silang pakialam sa'yo. Yun po yun. Buhay mo yan. Buhay nila yon. Kaya hindi ka nila pakikialaman para mahadlangan Yung mga gagawin mo sa buhay. Ang isang paraan para magkaroon ka ng lakas ng loob sa iyong buhay ay ang open ka dapat sa rejections. Opo. Ang buhay ay hindi laging pag may hiningi ka, laging ibibigay sa'yo. Minsan nga kahit umiyak ka pa at lumuha ka ng dugo, pag hindi talaga para sa'yo, hindi para sa'yo yun eh. So isipin mo, yung buhay hindi laging paamig. Minsan may mga hinihingi tayo, nare-reject yun. So dapat open ka doon. Open ka sa rejections. Isama mo yun sa formula mo na hindi porket binuhis mo yung buhay mo doon at may ginawa ka, makukuha mo na yung result positive nun. Hindi po. Dahil ang buhay ay hindi laging ayos. Madalas, nare-reject tayo. Minsan may gusto tayong hingiin pagka hindi ibinigay, sama na kagad loob natin. Open ka dapat sa rejections. Once may gagawin ka sa iyong buhay, isipin mo na kahit anumang kalabasan nito, tatanggapin mo. Pag binigay sa'yo, di ayos. Pag hindi, ayos din kasi alam mo na eh na ang buhay ay hindi laging masaya. Karamihan pa nga at madalas pa nga nare-reject tayo eh. Hindi madaling kunin yung isang bagay na hinihingi mo. Kahit sa anong paraan, kahit anong hinihingi mo man yan. Yung, yun nga lang magdasal ka eh. Lord, sana po bigyan niyo po ako ng ganito. Diba? Hindi naman kaagad na ibibigay sa atin ng Diyos, nire-reject niya tayo. Kasi pinapahinog pa yun eh. Ngayon, kung hindi ka open sa rejection nung time na hiningi mo na yon at hindi mo alam yon, panghinaan ka na. Bakit tayo nireject? Kasi hindi pa sapat yung bagay na meron ka noong mga panahon na iyon. Kaya hindi mo pa makukuha yon. Makukuha mo yun sa, ta- sa tamang panahon. Yung hinihingi mo sa buhay mo, kahit ano pa man yan. So, maging open po tayo sa rejection sa ating buhay. Kung may mga gusto tayong gawin, lakasan mo lang ang loob mo at isipin lagi na kahit kailan, pwede tayong ma-reject. Ang advantage naman nito, kung sakaling ma-reject ka, at least sinubukan mo. Nagawa mo pa rin yung gusto mong gawin, regardless kung anong result nun, sinubukan mo pa rin siya. Win-win pa rin naman to eh. Kung hindi ka pinalad, yung mga pagkakamali mo na yon, may natutunan kang aral doon. Kung kapag ka gumana, edi ayos. So wala pong talo dito. Basta ilagay mo lang sa isip mo na ang rejection sa buhay natin, madalas kasama natin yan. Ang isang paraan para magkaroon ng lakas ng loob sa iyong buhay ay ang isipin mo na lang na buhay mo ang nakataya dito. Opo. Pag may gusto kang gawin sa iyong buhay na kailangan mo ng lakas ng loob, isipin mo para sa buhay mo yon, para sa pamilya mo, para sa henerasyon mo. Doon pa lang makakakuha ka na ng lakas ng loob eh, para gawin mo yung isang bagay eh. Tandaan mo na hindi lahat ng tao kayang gawin yung ginagawa mo ngayon. Ang akala mo, lahat ng tao yung ginagawa mo ngayon kaya nila. Hindi po. Yung lakas ng loob na meron ka ngayon, meron kang kapitbahay dyan, meron kang kakilala dyan na hindi kayang gawin yon. Kaya mapalad ka kung meron kang lakas ng loob dahil ginagawa mo yon para sa buhay mo, para sa pamilya mo. Hindi po lahat ay biniyayaan ng lakas ng loob. Naniniwala ako doon. Kaya kung isa ka sa pinili na may lakas ng loob, abusuhin mo yon, abusuhin sa magandang paraan, gamitin mo yon para maayos mo yung mga nasa palibot mo at matulungan mo yung mga taong hindi biniyayaan ng lakas ng loob. Pinaniniwalaan ko kasi na hindi na mahalaga kung ano yung maging resulta sa mga ginagawa mo sa buhay mo na gusto mong gawin. Yung palang inaksyonan mo siya dahil sa lakas ng loob na ibinigay sa'yo, dun palang panalo ka na eh. Ang kalaban kasi natin dito yung takot sa ating mga sarili eh. Yung takot na mapahiya. Yun yung bumabalot sa ating mga isipan eh. Pues, yung mga takot na yon, palagan natin yun. Kasi walang maidudulot sa atin na magandang output yun eh. Isa yan sa mga kalaban na kailangan nating palagan dahil naniniwala ako na basta umaksyon ka lang, sapat na yun eh para labanan mo yung takot sa sarili mo. Kaya naman kung isa ka pa rin ngayon sa mga nabibilang sa wala pa rin lakas ng loob na gawin yung mga bagay na gusto nilang gawin sa buhay. Palagan mo yan at huwag kang malungkot dahil alam ko na basta kumikilos ka lang, makakamit mo rin yung gusto mong gawin sa buhay mo. Ang mahalaga, kailangan mo lang ihakbang yan, pagdasal at maniwala, walang tatalo doon. At kung isa ka pala sa mga taong malalakas ang loob na ginagawa yung mga bagay na para maayos yung kanilang buhay, may ginawa po tayong F B group. Mag-join po kayo sa ating F B group. Lalagay ko po yung comment sa baba at kung ilagay ko rin po sa taas. Join po kayo doon para makapag-share po tayo ng mga ideas sa ating buhay. Makapagbigay ng mga saloobin natin doon. Makapagtulungan na rin para marami tayong nagtutulong-tulong para maayos yung ating buhay. So mag-join po kayo doon at mag-comment na rin po kayo dito kung kayo po ay natutuwa sa ating mga binibigay na value, ating mga kinokontent, kayo po ay nasiyahan, mag-comment na rin po kayo at paki-like na rin po at i-share nyo na rin po itong video na ito para marami pa po tayong ma-reach at matulungan na sa pamamagitan nitong mga valuable na ating mga kinokontent. At nga pala, kung ikaw nga pala ay gustong mag-support sa ating mga kinokontent, meron po akong ginawang mugs na merchant natin. Mag-message lang po kayo sa akin at papadala ko po sa inyo yung mugs na yon. Nasaan man po kayo dito sa panig ng Australia. Padala ko po yun sa inyo at may nakalagay po akong tips doon na sikretong malupit yon. Para kung nagkakape po kayo sa umaga, mababasa nyo na kaagad yung malulupit nating tips doon na inyong magiging gabay araw-araw. Kaya sa may mga gusto pong mag-support sa ating mga kinokontent, message na po kayo sa aking page at papadala ko po kaagad sa inyo anywhere dito sa Australia. So yun lang po. Muli, ako po si Jumil, ang iyong kasangga, at nag-iiwan ng isang kataga. Hindi na mahalaga kung gaano man kahirap ang sitwasyon mo ngayon. Basta meron ka lang isang lakas ng loob, sapat na yun para magpatuloy. Yun lamang po. Maraming salamat. Hanggang sa muli.